Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa korporasyon. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Iminumungkahi namin na isaalang-alang mo ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas maingat. Ngayon ihambing natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Grupo Supervielle La, A Year, ticker, S E E. Ang pagsusuri ay ginawa gamit ang impormasyon mula sa petsa, Agosto dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Korporasyon Grupo Supervielle na e nabibilang sa subkategory. Systemic Banks, tatlumpu kumpanya ang nakikibahagi sa pagtatasa. Makikita natin ang mga desisyon sa mga order sa dulo ng video na ito. Marka ng kumpanya, lima punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay zero punto tatlo puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa marka ng kumpanya na lima punto lima Grupo Supervielle na A year. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Grupo Supervielle La at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Grupo Supervielle na A year nagpakita ng labinlima punto lima porsyento na rate ng paglago. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na apatnapu't dalawa punto dalawa porsyento. Market capitalization ng isang korporasyon Grupo Supervielle A, A year nagkakahalaga ng zero punto anim tatlo bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay tatlong libo siyam na daan at limampu billion dollars. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollar zero punto pito bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawang libo anim na daan at walumpu billion dollars. Kapag inihambing ang mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Grupo Supervielle La, A year sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto zero one six percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto zero two six Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa U S dollar zero punto three eight six bilyon. Ang utang sa book capitalization ay umaabot sa limampu't lima porsyento ng kapital. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, T O L, zero puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay siyam punto walo. Ang average para sa subkategory ay labintatlo punto isa. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars animnapu't apat milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay pansamantalang tinatantya sa U S dollars isang daan at tatlumpu't walo milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay zero punto apat. Ang average para sa subkategory ay isa punto pito. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo anim na daan at apatnapu milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang libo limang daan at dalawampu milyon. Pagtatasa ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kung ihahambing sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang marginality ay tatlo punto siyam porsyento, na ang average para sa subkategory ay labindalawa punto walo porsyento. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto isa dalawa porsyento, na anim na daan at limampu porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay isang daan at walumpu't isa libong dolyar. Habang para sa subkategory ito ay isang libo tatlong daan at pitumpu't dalawa thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ay labing walong punto lima libong dolyar. Na may average sa subkategory, isang daan at apat punto apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos.
Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay apat na daan at pitumpu't anim libong dolyar. Sa subkategory na walong daan at labing apat na thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa tatlo punto tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na zero punto siyam porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing apat na nagpapakita ng antas na dalawampu't siyam porsyento para sa kumpanya Grupo Supervielle na E. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang animnapu't tatlo porsyento. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pito punto siyam apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labing-anim na oras limampu't isa minuto. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets, libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Grupo Supervielle na E. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy trade sa U S dollars pito punto siyam tatlo. Bukas ang deal dahil medyo maganda ang valuation at price trend ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa sampu oras tatlumpu't isa minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa lima punto lima lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Ang transaksyon ay independyenteng naayos batay sa mga resulta ng exchange trading noong Setyembre dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, L L N A, ay magiging isang transaksyon sa balance para sa pagbebenta. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng pagbabalanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.